Laki nung ano niya, oh, tent niya. Oh. Bukas pa. Nila ko yung sasakyan ko, may bukas palang pintuan. Laki ng ano nito. So, ayun yung sink mga kaberks. May lakaran dito eh. Ayun, pathway. Ayan. So, kaya ko din to pinili mga kaberks. Kasi alam niyo na, kailangan na malapit ka sa mga ganito. Sa sink, washroom, diba? Ayan. Tingnan natin. Tingnan natin. Tao. So, flush ang washroom nila mga kaberks. So, yung shower room, nasa ibang lugar. Di pa naman ako magsha-shower kasi umalis ako ng bahay na nag-shower na. Nadidinig akong tubig. Nandito lang yun. Ito sana yung kukunin ko nun eh. Kaso naka-reserve na. Pero okay lang. Malapit na rin naman yun. Yan. Lapit na sa tubig. Pero ito yung pinakamalapit sa tubig. Kasi dinig na dinig. Pero parang hindi pwedeng bumaba. Kasi may mga ano, bakod. Siguro pine-preserve nila yung mga ano.
<laughs> Oo. <laughs> Yung squirrel, oh. Nahiga pa. <laughs> Kulit lang eh. <laughs> Kulit lang. Galing tayo doon. Lakad tayo dito. Ganda rin yung ano nila mga kaberks kasi ano, may washroom na flushable. Ah, sabi na eh. Kaya nila binahuran eh. Nire-restore nila. Tahimik. Uy, sarap. Sarap kumuha ng tubig dito. At sarap maligo. Oh, wow.
<laughs> Ang sarap ng tubig. Sarap inumin. Ang lamig. Nauuhaw lang siguro ako. <laughs> Nag-ano na, umuulan na. Ayan na. Tumutulo na mga kaberks. <laughs> Tawid tayo dito. Ang laki ng patak.
Sarap pakinggan ng lagaslas ng ano, ng tubig. Ganda ng bulaklak. Bawal daw lumiko. So, nakita na natin yung washroom. Nakita na natin yung river. Tingnan natin yung ano, mga ka-Berks. Yung <coughs> excuse me. <coughs> Excuse me. Tambayan. Yung parang sarado naman ata to pag winter. Yung Tunnel Mountain lang ang ano, ang bukas. So, tingnan natin yung tambayan nila. Ito na yung washroom. Ayan yung washroom na pinuntahan natin. Ito yung tapunan ng garbage. Ayan. Kaya, pag nagka-camping ako mga ka-Berks, yan ang mga tinitingnan ko. Mga yan. Pero kailangan natin hanapin yung shower kasi eventually mag-shower ako. 'Di ba? <laughs> Kailangan ko mag-shower dahil babalik ako dito eh. Pero hindi na dito sa, hindi na dyan. Iba naman. Ibang number naman. Pero same campground. Ayan. So, kasi ang alam ko mga ka-Berks, malapit lang ako sa shower. Shower na pinuntahan ko. Pero, sabi ko nga, tingnan na natin. Kasi, para hindi ko na siya hanapin. Pag, oh, may cheddar pala dito. Meron ba? Kaso, anong oras? Dito pala yung kuhanan ng firewood. Kaso, dapat i-refund nila yung, di ko pala sila na itanong about dun parehas nung ano ko. Ang aking tent. Ayan.
Ano kaya yung malaki? Hindi kaya yung shower? Mag-ikot tayo. Pwede naman siguro dito dumaan. May mga daanan nga eh. Ang lambot. Baka ito yung ano, shower. We're into the woods. Ano kaya to? Baka wala lang. <laughs> Building lang siguro. But imposible. For sure meron yan. Baka ito yung shower eh. Doon mayroon din washroom oh. Pero hindi natin alam kung yun ang shower room. But let's see. Where's the shower room? Baka ito yung theater nila. Malamang ito yung theater nila pero sarado man. Sarado. So, tingnan natin yung isang ano na yan, mga kaberks. Nasaan yung shower room na yun? Shower room. Hindi ko pa na dinala yung map. Ang lalaki ng tataas ng puno dito, mga kaberks. Ito kaya yun. Kasi ilan din ang shower room dito, mga kaberks. Ah, isa lang siguro. I'm not sure. Let's see. Tingnan ko lang sa loob.